Hello, hello, Sagittarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for August 18 hanggang 24. So, Sagittarius, kunin mo lang yung mga ka-resonate ka ha and leave the rest. Use your intuition po para makuha mo yung para sa inyo today. Meron pa po tayong isang tanong, isang sagot portion later. So kung meron ka pang malakasang isang tanong, you can ask that at the end of our reading. Sa isip lamang po ha, huwag mo isusulat sa baba. Sekreto lang po natin yan. And I will answer that at the end. So stay tuned for that. Sagittarius, thank you again for all of your donations po ha. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Malaking bagay po yan para sa akin every time po na meron po tayong free reading for Sagittarius dito po sa channel natin. Yan lang po yung tanging yung support for me. So thank you, thank you again from the bottom of my heart from not skipping the ads. Thank you po. So Sagittarius, ano naghihintay sa inyo yung buong August 18 to 24? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Hermit card. In the area of what you want, you have the Five of Cups. Lovely. In the area of what you need, you have the Knight of Pentacles. In the area of what's affecting your current energy, of the Ace of Pentacles. Beautiful. In the area of your near future, you have the Knight of Swords. In the area of your challenge, you have the Three of Wands. Lovely. In the area of your fortune, you have the Chariot card. Wow! Success is here. Meron kang asikasuhin na magiging matagumpay, Sagittarius. Napakaganda. Mamaya pag-usapan natin yan. In the area for divine messages, you have the Three of Pentacles. Three of Pentacles and Three of Wands, may 3-3 ka. Your spirit guides, your ancestors are protecting you ngayon. Congratulations. At ang outcome mo, ito yon. Mamaya sabay-sabay ito siyang bubuksan at the end. So, babasahin natin yan. Bago natin malaman kung anong ang buong reading mo for the week, ano muna ang lingering energy in your background, you have the Six of Cups. Okay, this is the right time for you, Sagittarius, to really forgive the past and move on. May mga bahiga doon na parang bigyan mo na ng regalo yung past. Parang okay, move on na ako sa'yo, past na kita, settled na tayo, kung ano man yung nangyari dati, okay na, no, move on. Some of you are really finding na your life moving forward, especially here with the Hermit card. Parang hinahanapan mo ng saysay yung nangyari dati. Sabi mo, time na for me to live, time na for me to chase more, to get more. At ngayon parang binibigyan mo na ng kalayaan ng puso mo. Ngayon, nakita ko talaga na time na para kumawala ka sa past. Time na talaga para maging malaya ka at harapin yung talagang para sa'yo, okay? This is your power this time, forgetting the past, forgiving the past. Meron din sa inyo reunion or pagbabati, pag-aayos na magbibigay sa iyo ng talagang paggaan ng kalooban na tanggapin yung bago mong kapalaran. I'm also seeing here security. Now secured na secured ka na at alam mo na yung gagawin mo moving on, okay? So in your full center, in your full reading at the center, you have the Hermit card. Yes, the answers are coming. Matagal ka nag-search for what you want. Matagal ka nag-search for the right thing to do. Matagal ka nag-search for what is really the best for me. Ano ba talaga yung pangarap ko? Ano ba talaga yung gusto kong gawin? Matagal mo tong hinanap, matagal mo tong tinumbok. At ngayon sabi ng spirits mo, yes, magkakaroon ka na ng beautiful, beautiful outcome. Because Six of Cups is also about universe gifting you something new. Ano ito yun? Kalinawan. Nakita ko yung sagot, makukuha mo na. Kaya kung matagal na buwan, tagal na taon, hinahanap mo, Sagittarius, bakit ako iniwan na ganito? Bakit ganyan? Anong ginawa ko? Sino ba yung dahilan? Para saan ba ako? Ano ba yung magandang career for me? No? Marami kang questions at mahabang-mahabang panahon mo hinanap yung sagot. At ito, parating na siya. The universe is gifting you the answers. Okay? The Hermit cards being clarified by, you have the Eight of Cups. Yes, ngayon, aalis ka na sa isang bagay. Tulad ng sinabi ko sa iyo kanina, with the Six of Cups in your background energy, may kalakasan ka na talaga ngayon na bitawan na ang past. Kalimutan, putulin yung ugnayan from someone or yung bigat na naramdaman mo dati. Halimbawa, meron ka nakaaway before o kaya meron kang nakasamaan ng loob. Ngayon, parang sa'yo mo, bitawan ko na yun. Masyado na mapanakit, kailangan ko nang hanapin talaga yon. Total happiness for me. With the Eight of Cups here, you're on the search kasi. You're on the search this time of what fulfills you, what makes you contented, and what makes you feel like ito yung para sa akin. Marami ka mga tanong, Sagittarius, and this is like life questions. Nasa yung saysay ko, nasa yung ruta ko, ano ba talaga yung... Kasi some of you parang wala pang career na mapili o wala pang mahanap na bagay talagang magbibigay sa'yo solidifying at sasabihin sa sarili mo na ito yun eh, ito yung for me, no? Hinahanap mo siya this time. And huwag ka mag-alala, nakita ko naman na huwag ka magmamadali. Because kailangan talaga siguraduhin mo sa puso mo, ito ba talaga yung gusto ko o hindi. Ngayon, iwanan mo, bitawan mo, pumunta ka sa gusto mo. May kalayaan ka this time. Pakawalan mo ang sarili mo sa past para mahanap mo yung mga gusto mo sa future, okay? In the area of what you want, you have the Five of Cups. Si Five of Cups, sinasabi niya na para bagang ikaw mismo handa ka nang kumawala, no? Ngayon, para unti-unti mong nilet go sa sarili mo yung mga painful, yung mga ginawa mo, mga ginawa sa'yo, yung mga rejections, yung mga makadurog pusong pangyayari. Sabi mo, enough na of waiting for things to work out, no? Parang wala ka na mapipiga dyan eh. Past na yan eh. So, sabi ko nga, ikadena mo na yan, lagyan mo na ng padlock, lagyan mo na ng kandado, ilagyan mo pa ng mighty bond at ilibing mo na sa lupa kasi past na yan. Kahit balikan mo to, Sagittarius, wala ka na magagawa pa dyan. Parte na yan ng nakaraan mo. Ito, may naghihintay sa'yo, dalawang bago, at ready ka na talagang bumangon. Harapin mo na itong bagong dalawang cups. Ibig sabihin, may marami pa naghihintay sa'yo na magandang kinabukasan, magandang pangarap na pwede mong harapin, pwede mong yakapin, pwede mong angkinin. At yun ang pahalagahan mo, yun ang bigyan mong buhay. Kaya ngayon, ngumiti ka and palitan mo yung mindset mo. Sabihin mo, ay, meron pa naghihintay sa akin, yun ang kailangan kong harapin. Okay? Ang iyong Five of Cups being clarified by the Queen of Pentacles. Yes, meron at meron pang bagay na para sa'yo. Huwag mo pang hinayangan yung bagay na natapos na. Halimbawa, nawalan ka ng pera doon, na-scam ka doon, naloko ka doon, nalugi ka dyan, o kaya yung inilaan mo na resources ay nauwi sa wala. Huwag ka mag-alala kasi meron pa naghihintay para sa'yo. Lalago pa ulit. May chance ka pa para umabante. May chance ka pa para umasenso ulit. Okay?
May skills ka, may kakayanan ka. Lahat na natutunan mo sa past, gamitin mo yun ha, para sa bagong gagawin mo, umabante ka na at lumago na ulit ang buhay mo. You're in the moment of multiplying your blessings, multiplying your resources, at gamitin mo lahat ng power mo from the past na payabungin ito. Nakita ko na lessons learned, lessons learned, apply it here and it will be fruitful for you. In the area of what you need, sabi ng spirits mo, what you need is a Knight of Pentacles. Masinsinan, metikuloso, at magandang plano. Hindi mo daw kailangan magmadali sa bagay na ito, Sagittarius, okay? Ang kailangan mo talaga ngayon ay maupo, huminto panandalian, and ask yourself, okay, saan ba ako nagkamali? Saan ako nagkulang? Ano kailangan kong baguhin? Ano kailangan ko itama? Kapag na-realize mo yung mga pangit mong ginawa in the past, huwag mo na i-apply sa bagong to. Kapag na-realize mo, dito ako nadapa, dito ako nasaktan, dito ako nagkamali, tanggalin yon at para makapag-apply ka ng bago, no? It's all about reinventing yourself. And you're in reinvention, nakikita ko na bagong buhay ka na at hindi mo na babalikan yung dati pa. Kapag binalikan mo yung dati, doon ibig sabihin wala ka natutunan. Pero kapag hindi ka bumalik sa dating outcome, ibig sabihin, renewed ka na, makabagong tao ka na, at talagang natutunan mo yung lesson na gustong ituro sa'yo ni God from a past endeavor. Here, Sagittarius, sabi ng spirits mo, busisiin mo daw muna ha, huwag ka agad magbibigay ng pera, huwag ka agad magbibigay ng desisyon, huwag ka kaagad oo sa isang bagay na hindi mo pinagplanuhan kasi baka mamaya masayang yung pera mo, masayang yung effort mo, masayang yung gusto mo, no? Ngayon, pag-isipang mabuti at huwag na huwag magmamadali. Kung meron mang kasama sa buhay o tao sa paligid na parang, "Huy, Sagittarius, anong sagot mo? Kailangan ko ng sagot mo." Sabi mo, "Saglit lang, pag-iisipan ko pa, huwag mo ko mamadaliin kasi kailangan ko tong pagmuni-munihan." Parang ganyan, okay? The Knight of Pentacles being clarified by the Eight of Swords. Yes, ito, nakita ko na parang sabi mo, akala mo hindi mo na kaya, akala mo wala ka ng paraan, o wala ka ng choice, ano, nasa isip mo lang yan. Meron kang paraan, meron kang magagawa, meron kang mabubuong konkretong plano moving forward sa life mo. Itong Eight of Swords, ano lang to, analysis paralysis. Akala mo lang yan. Akala mo lang hindi mo kaya, pero marami ka pang options. May options A, B, C, D. Meron ka pang plan A, plan B, hanggang X. Pwede mo maiisip yan. Nasa isip mo lang to kasi nga siguro very, very clouded ka na, nanggaling ka na from the pain, kaya parang ilang na ilang ka gumawa ng desisyon this time. At naiintindihan naman kita, Sagittarius, don't worry, no judgment here, no judgment. Kaya ngayon, ang kailangan mong gawin, palakasin ang sarili mo, palakasin ang isip at puso mo na, kaya ko to, gagawa ko to, mag-work to. Tignan nyo, makikita nyo lahat, mag-work to. So, lakas ng loob, confidence, makakawala ka sa mentality mo na stuck ka, na wala kang magawa, wala kang magalawan, wala tumutulong sa'yo. Kaya mong tulungan ang sarili mo, makakaisip ka ng paraan at mag-work yung plano na yan, okay? In the area of what's affecting your current energy, ay follow mo naman ako sa Sagittarius sa Facebook at James Tarot PH. Tulungan mo naman ako maka 1,000 subscribers at followers doon, okay? Follow mo ako sa Facebook, kita-kits doon. In the area of what's affecting your current energy, you have the Ace of Pentacles. Ngayon, sabi ng spirits mo, meron kang blessing na makukuha this time. At yung blessing na yan, parang nagpatanong sa sarili mo, sabi mo, kaya ko ba to? Magagawa ko ba to? Medyo meron kang imposter syndrome this time, Sagittarius, na parang, oh, Sagittarius, ikaw ang leader.
Sagittarius, ikaw ang punong abala dyan. Sabi mo, ha? Ako po, kaya ko ba yan? Teka po, sa ibang tao na lang, baka hindi ko po magawa, baka po nagkakamali lang kayo. Alam mo, huwag kang magkaroon ng victim mentality. Huwag kang magkaroon ng imposter syndrome. The fact na sa'yo binigay yung blessing, the fact na sa'yo binigay yung negosyo o trabaho o posisyon, ibig sabihin, ikaw yung best candidate for that. Tama na yung pagkatanong mo sa sarili mo, tama ba to? Tama ba yan? Tama ba yan? Sometimes you have to think on your feet. Ibig sabihin, may mga bagay na hindi pinag-iisipan, may mga bagay na kung ano yung tawag ng damdamin, yun ang gawin mo. And nakita ko naman na over-prepared ka na eh. You're the hermit eh. Ibig sabihin ngayon, linggong ito, napaka-wais mo na. Ang dami mo nang nalagpasan, ang dami mo nang dinanas. Mapapanghawakan mo ng tama itong blessing na to. Halimbawa, meron kang gagawin ngayon na bagong trabaho or endeavor, ikaw'y inatasan ni boss, ikaw'y inatasan sa grupo, kaya mo yan. Kaya mo yan. Nasa sarili mo yung lakas, nasa sarili mo yung power para magamit to in your advantage, okay? At nakita ko rito na walk away from negativity at makukuha mo yung bagay na contentment para sa'yo. Kaya mo yan. Huwag kang iiwas, huwag kang tatakbo bigla, huwag kang mag-walk out. May power ka to accomplish this, okay? Ace of Pentacles, i-clarify natin to. You have the Three of Pentacles. Yes, kung nahihirapan ka sa blessing na ito, kung nahihirapan ka sa money or sa trabaho o sa opportunity na meron ka this time, sabi ng spirits mo, meron mga taong tutulong sa'yo. Hindi ka nag-iisa. Nandiyan ang kapatid, nandiyan ang magulang, nandiyan ang co-worker mo, mga empleyado mo, no? Kung ito ay family business, nandiyan ang pamilya, humingi ka ng tulong, no? May agapay sa'yo at may taong makikinig sa mga bagay na gusto mong gawin sa blessing na ito. And you don't need to do this alone. There are people with you and for you na ibibigay ni God para ma-accomplish yan. So don't fret, don't be sad, don't worry, the help is coming, okay? In the area of your near future, you have the Knight of Swords. Sabi ng spirits mo, in the near future, wag na wag ka magmamadali sa iyong mga gagawin, okay? Baka maulit na naman yung pain in the past. The Six of Cups all about past mistakes, past heartbreaks, past endeavor and experiences. So talagang tumatak sa isip mo. So gamitin mo to bilang paalala para sa mga bagay na gagawin in the near future, hindi ka mataranta, hindi ka mabigla, at lalong hindi ka gumawa ng maling mga desisyon na akala mo okay, akala mo okay. Yun pala sa'yo mo, ay, nangyari na yan sa akin dati, dapat pala ganito ginawa ko kasi ganun na nangyari. Dapat pala ito naging maniobra ko, no? So ngayon, sabi ng spirits mo, fight, sige, fight sa life, sugod sa buhay, pero lagi mo alalahanin, kailangan tama ang kilos. Hindi pwedeng padalos-dalos, okay? Marami sa atin na ganyan eh, yung parang okay na ang lahat, nakahanda na, kompleto na, babara-bara na lang. Pag nagbara-bara ka, yun, saka mag-a-arise yung mga problemang wala naman dun in the first place, pero nangyari, naganap, lumaki, kasi nga nagpadalos-dalos ka. So ngayon, hanggang near future mo, kailangan huwag padalos-dalos ha, kasi nakita ko may maganda naman mangyari.
Pero sumugod ka, huwag kang aatras, okay? Huwag kang aatras sa ginagawa mo, pero kailangan pinag-iisipan. The Knight of Swords being clarified by, you have the Ten of Wands. Yes, ngayon nakita ko na malapit ka na sa finish line, malapit ka na matapos, okay? Your hard work is paying off. At konting push pa with the Knight of Swords here, sinasabi, sige, laban pa, sugod pa, kaya pa natin to. Kaya pa yan, huwag hihinto, huwag papapigil, huwag kang panghihinaan ng loob porke mabigat, porke hindi mo na kaya o nawawalan ka ng pag-asa. Ito yung moment, sinasabi ko sa iyo, Sagittarius, na mas kailangan mo pang ilaban. Kasi malapit ka na dyan, malapit ka na magwagi. Kaya push pa, push pa, push pa. Huwag kang mapapagod magkayod, huwag kang mapapagod gumawa at magpakapawis, no? Because that will lead you to your success, especially here with the Chariot card, katabing-katabi lang. Kaya sugod laban, yung fire within you na ipanalo ang isang laban, ipanalo mo kahit gaano kahirap, okay? So yung challenge, ito yon. But first, bigyan mo na kita ng fortune cards. You have harmony. Harmony is the beautiful melody in the relationships. Yes, ngayon kailangan talaga ng maayos daw na pakikitungo sa isa't isa. Pag okay ang relationships ng mga tao sa paligid, pag walang nagpapataasan ng ere, walang gayabangan, walang nagpa-power tripping, magiging maayos ang lahat. At ikaw daw kailangan maging leader ka doon. Sikapin mo na maging maayos ang ugnayan ng bawat tao sa paligid mo. Another message, you have hope. Hope is the light in the darkness. Never extinguish it. Yes, ito yun. With the Five of Cups, huwag ka mawawala ng pag-asa. Hope is what you need para lumago ang kaperahan mo, lumago ang resources mo. Hindi pa huli ang lahat. Kaya mo pang ilaban to, okay? Yan ang iyong messages in your challenge. Especially here in the Three of Wands, kailangan mo expand ang buhay mo. Huwag ka makontento sa meron ka na. Especially here, oh, tinan mo, nakatalikod siya sa akin. Ibig sabihin, nakatalikod ka na sa past. Ito yung past mo with the Six of Cups. Talikuran mo na yung mga bagay na kailangan talikuran. Wala ka na mapipiga doon. Wala ka na makukuha doon. Learn to close a chapter kung kailangan, kailangan na. Pag alam mong, teka, kahit anong piga ko dito, kahit anong trabaho ko dito, wala na to, bitawan ko na, isara mo na yon and expand your horizon. Tingnan mo siya, nakatingin siya sa dagat, ibig sabihin, marami ka pang pwedeng kunin, marami ka pang pwedeng gawin. Huwag mong isara ang isip mo sa isang bagay. Especially here, oh, marami kang choices, marami kang pwedeng kunin at alam mo sa sarili mo, meron ka pang mahahanap. May search for goodness, may search for light, may search for greatness. At makukuha mo lang yan pag iniwan mo na yung isang bagay na nagpalugmok sa'yo. May blessing na darating sa tulong ng ibang tao at yakapin mo yun. Ngayon, expand, expansion ang kailangan mo. Nakita ko rin for some of you, parang balak mo mag-travel, going to a different place, different career, different country, pwede rin, at ready ka nang gawin yan. Ngayon, kailangan handa ka, buo ang loob na lumaban because action is what you need kasi parating na yung blessing for you, okay? The Three of Wands being clarified by, you have the Nine of Wands. Yes, huwag susuko sa bagong ito ha, bagong laban na to, may paparating. Kaya sabi ng spirits mo, laban pa, huwag mag-give up. Meron pang parating na magandang bagay. Kung ngayon nafe-feel mo na luging-lugi ka na, sukong-suko ka na, wala ka ng pag-asa, isang bira pa, Sagittarius, isang bira pa, isang tayo pa, isang suntok pa, isang laban pa, parating na yung blessing para sa'yo. Huwag na huwag susuko ha. Pangako mo to sa sarili mo. E pangako mo rin sa akin. Parang ito ay Agreement natin itong dalawa. Huwag susuko sa bagong paparating, ilaban mo. Ito na yon. Ito na yung bagay na sasagot sa mga hinahanap mo. Ito na yung bagay na sasagot sa mga bagay na bakit ganito, bakit ganyan. Ito yon. The blessing is coming. Huwag susukuan. Okay? Ang your fortune, bigyan mo na kita ng cards. Unang-una, passion and pleasure, savor your life. Yes, pahalagahan mo ang buhay mo. Mag-enjoy ka, magsaya ka, mag-party ka, tumawa ka, magluto ka, kainin mo yung ice cream na gusto mong bilhin, bumili ka ng bagong damit. Kung ano yung pinaghihirapan mo, dapat may kapalit yan na reward for yourself. You have to savor your life. You have to have fun and enjoy. Kasi pag nag-enjoy ka, nakikita mo yung saysay ng ginagawa mo. Kapag nag-having fun ka, nakikita mo na hindi nauupos o nawawalang ligay o nawawala ng gana o nawawalan ng ruta yung buhay mo. Kasi ine-enjoy mo eh. And ninanamnam mo yung bawat aspeto sa buhay mo. Okay? Now, the message you have, reaching your destination, your light is shining brightly. Yes, konfirmasyon ito dito. Oh. Sa yung near future, marireach mo yung destination mo. Makukuha mo yung sagot. Ito yun. Yung kinayod mo, yung pinaghirapan mo, matapos mo, masusugod mo yung finish line. Meron kang determinasyon at energy to fight until the end. Okay? At ito yun. In the fortune mo, yes, reaching the milestone, getting that outcome, reaching the resolution, reaching the finish line. Ito ka, with the Chariot card, nasa yung tagumpay. Kaya kung meron kang ginagawa ngayon, ilaban mo yan, isugod mo, huwag kang panghinaan ng loob, nandiyan ang tagumpay. Nakita ko ito, Sagittarius, ngayon pa lamang, iwanan mo rin dapat iwanan ha, hindi na gumagana yan para sa'yo. Napakalinaw for you. And ready ka na suungin yung bagong laban, bagong landas, bagong ruta. Protected ka naman ng iyong ancestors, protected ka ng iyong spirit guide. Especially here, you have 3, 3, 3 of Pentacles and 3 of Wands. Your ancestors mo na namayapa, ginagabayan ka niya, kaya ipagtirik mo siya ng kandila later, okay? Nakita ko na sa tamang landas ka at successful yung outcome na yan. Congratulations. The Chariot cards being clarified by, you have the World card. Wow! Success talaga to. The World card's all about success, completion, reaching the milestone, reaching the outcome. Walang hinto, walang patid, walang delay. Ano? So ngayon, yung nilakad mo, makukuha mo yung tagumpay. Yung inasikaso mo, kompleto na. Yung pinagsumikapan mo, nandyan yung bunga. So this is a success in your hard work and it will pay off. Congratulations sa'yo, Sagittarius. Nandiyan na yung tagumpay na hinahangad mo. Tagumpay ang biyahe, tagumpay ang ruta, tagumpay ang inasikaso. Here, you're gonna celebrate it with your family. Congratulations. In your divine messages, you have prosperities lie ahead. Yes, prosperity lies ahead. Yes, meron kang kasaganahan na hinihintay. Malapit na daw. So congratulations. There is a confirmation for you. Another message, you have believe in the impossible. Yes, lawakan mo ang buhay mo, mag-expand ka. May marami kang maaabot. Hindi ka lang dapat nakakulong sa mga questions mo. Meron ka pang maaabot, meron ka pang mararating. Expand. Believe in the impossible and it will be yours. Prosperity lies ahead. Malapit na. Congratulations. In the divine messages, you have the Three of Pentacles. Ngayon, paangat ka na. Nakita ko rito sa grupo mo, I'm hearing recognition, pagkilala, may award, papalakpakan ka, either na-reach mo yung quota, either nakuha mo yung desired mong outcome, everybody is praising you, ano, and everybody is listening to you, pinapakinggan ka, sinusuportahan ka, yung plano mo, binibigyan nila ng oras, ano, at saka doon talagang swak na swak ka. So ngayon may pag-abante ka. Nakita ko ito, promotion, o kaya aumento sa sahod, o kaya nalipat ka sa ibang department na mas mataas ang sweldo, no? Congratulations for you. Nakita ko rin dito na parang ito yung pagkakataon na mag-step up ka. Ipakita mo kung sino ka. Pakita mo yung galing mo. Kung naatasan ka sa isang grupo, sa isang community, magturo, ganyan, or ikaw yung leader, ito yung chance mo para mag-stand out ka. At ito yung magpapaabante sa buhay mo, mag-solidify ng iyong position at mahanap mo, ah, may saysay pala ako, ah, may ruta pa pala ako, ay, may iaangat pa pala ako. Because napakita mo sa kanila yung galing mo at na-realize mo, ah, magaling pala ako, kaya ko to. And doon lalakas ang loob mo na i-reach pa yung greater heights sa buhay mo, okay? Kaya ngayon, push, push, kaya mo yan. The Three of Pentacles being clarified by the Page of Cups. Yes, ngayon, this is a huge surprise. Pag lumalabas po si Page of Cups, this is a valuable, valuable surprise na ikakagulat mo. No? Unexpected gift, unexpected scenario, unexpected happening in a group setting. Either marirecognize ka, baka ikaw manalo, no? Baka manalo ka sa kanila o ikaw magwagi sa isang competition, ikaw magwagi sa isang group project or endeavor, no? Ikaw ang piliin, baka huy, si Sagittarius ang pipiliing leader, ikaw ang mapopromote, ganyan-ganyan, o ikaw magwawagi sa isang malawakang labanan na lahat kayo gusto ay isang bagay, no? I-expect mo yung sorpresa this time. You're gonna win big. You're gonna win big and you're gonna be recognized. Parang nakita ko pinapalakpakan ka, nasa podium ka, nasa stage ka, at nakuha mo yung bagay na gusto mo. So congratulations. You're the best among the group. Ika nga. So outcome mo, ito yon. Bigyan mo na kita ng fortune cards. Unang-una, rabbit. Too much concerned with sexual matters. O ngayon, kailangan daw mag-focus ka lang sa mga bagay na kaya mong gawin. Huwag mo isipin yung mga sexual na bagay, halimbawa gender-based or mga bagay na akala mo ito lang kaya mong gawin. Hindi, kaya pong lagpasan. You can expand yourself beyond gender roles. Okay? Another message you have, career. Oh, sa career mo daw. Kahit babae ka o lalaki ka, kaya mo umabante, kaya mo sumulong, kaya mong kunin lahat at hindi nakakaharang sa'yo yung iyong kasarian. Okay? Another message you have, feather, someone you know is undependable and insincere. Meron daw tao sa buhay mo na hindi mapagkakatiwalaan, hindi maasahan. Kaya kailangan ikaw mismo ang kumilos, ikaw mismo ang gumawa kasi baka may mapurnada pa, okay? Another message, you have mule, someone is extremely stubborn and unwilling to change. Meron daw sa buhay mo na ang tigas-tigas ang ulo, ayaw magbago. Either pabayaan mo yan or hayaan mo siyang madapa at ma-realize niya yung tama niyang gawin o ikaw mismo magbago sa kanya. So kailangan talaga ng pasensya dito sa taong ito. And you can maneuver around this person. Minsan siguro takpan mo lang tenga mo at gawin mo lang yung bagay na gusto mo para sa'yo, okay?
Ang outcome mo, Sagittarius, ito yon. But first, ihanda mo na yung isang tanong, isang sagot. Sasagutin ko yan later, okay? Ang outcome is Sagittarius for August 18 to 24 ay you have, wow, Two of Pentacles. Yes, babalik na yung balance ng buhay mo. Makasayaw ka na ulit. Tingnan mo, sumasayaw ako <laughs> for you. Makasayaw ka na ulit tungkol sa mga bagay na hirap na hirap ka dati. Halimbawa, nagkatrabaho ka sa araw, tapos sa hapon, sinusundo mo pa yung anak mo, and then traffic, no? Hirap na hirap kang iiswak ng schedule sa pagsundo at paghatid, sa trabaho din, overtime minsan, may traffic pa. Pero ngayon nakita ko na magkakaroon ka ng strategy dahil may mga painful nangyari sa past. Ngayon, alam ko na kung anong dapat kong baguhin. Alam ko na kung anong dapat kong itama. Ngayon, nababalik mo na yung balanse. At narinig ko dito na parang meron ka nang pipiliin about something, parang meron ka kasing ginagawa and then now nakapag-decide ka na, okay, ito kailangan ko bitawan, ito kailangan ko pabayaan, ito kailangan ko i-let go because I need to focus on these two things, okay? Ngayon, meron kang ganyan. Mamimili ka na lang kung ano yung dapat mong pahalagahan at iba kailangan mo i-let go. Nakita ko rin dito, Sagittarius, you don't need to overextend, okay? Meron ka mga bagay na tanggap ka ng tanggap na mga responsibility na mga dapat gawin to the point na hindi mo na kaya. Sabi ng spirits mo, kung ano lang yung kaya ng schedule mo, yun lang tanggapin mo, yun lang gawin mo. Yung iba, learn to say no, okay? Para manatiling balance ang buhay, para may time ka pa for yourself. The Two of Pentacles being clarified by the Knight of Pentacles. Yes, ngayon slow down. Nakita ko, nag-i-slow down yung buhay, nag-i-slow down yung mga ginagawa mo. You don't need to have a quick, quick, quick na desisyon. Okay? Sabi ng spirits mo, meron kang binubuo na bago, meron kang pinagpaplanuhan, whether sa family, sa future, sa mga anak, sa kaperahan. Kailangan hinay-hinay lang ha. Huwag ka basta-basta magde-decide. Make this your top priority to really think this through. At nakita ko naman na mag-work naman to, maganda magiging outcome, kaya lamang makinig ka rin sa payo ng iba para matimbang mo, mahanap mo yung right solution and right plan and right path moving on with your plan, okay? Walang bagay na hindi nadadaan sa magandang pagkaplano at pagtitimbang, okay? Nakita ko rito na makinig ka, mas marami ka napapakinggan na opinion, mas marami ka napapakinggan na payo from different people, mas matitimbang mo yung tamang move forward, okay? So Sagittarius, this is your August 18 to 24. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot to clarify all of this. So Sagittarius, mabilisan lang to ha. Close your eyes and concentrate on your one question. You have one and you have two. Bigyan din kita ng angel card so that your angel is here clarifying this question for you, okay? You have one and you have two. Oh, dalawa kunin natin. Sige, tatlo sila. So, Sagittarius, open your eyes, inhale and exhale. This is the answer to your question. You have the Three of Swords upright. You have the Six of Wands in reverse. You have in the near future. You have ask for others from help.
Ask for help from others and you're ready. Okay, ngayon sabi ng spirits mo, this is a painful thing para sa'yo ha. Parang napakasakit na pinagdadaanan mo this time, but unti-unti yung palang binabangon ng sarili mo. Parang sabi ng spirits mo, ready ka na ba talaga dyan? Naka-move on ka na ba from the past para yakapin yung bagong question mo? And nakita ko rito na parang hindi ka pa ready na i-accept your responsibility regarding their question. Parang ang daming pressure mula sa paligid. Maraming mga nakatingin sa'yo at parang hindi ka makagalaw, hindi ka makadiskarte. Ano, kaya parang ang hirap-hirap. Naramdam ko yung bigat with your question. Sabi ng spirit, ng angel guide mo, in the near future pa yung katuparan nito. Pero handa ka na daw, you're ready na daw to fix that. You're ready na to embrace the truth or embrace what you need to do para matapos at maganap yung question mo. Pero sabi rito, ask for help from other people. May mga taong makatulong sa'yo. Kaya siguro parang sarado ka rito with the Six of Wands eh. Ang daming nakatingin, daming naka-edge na nangingialam, pero may mga karapat dapat na taong makakatulong sa'yo para malinawan ka sa next big step mo. Kasi ngayon napakabigat eh, napakasakit, no? Ang tagal siguro mo siguro naghintay, puro delay, puro worry, may pangamba ka na rin. And nakita ko rito na parang sa ngayon, sa oras na to, it's a no, okay? May heartbreak pa eh. At meron pang mga dapat asikasuhin, parang urong-sulong pa eh. Parang dahil pang nakaharang sa landas mo. So, in the near future daw, masasagot yan, magkakaroon ng kalinawan. Pero ngayon, ready ka na na harapin, tulayin, gawan ng paraan, o subukan na ayusin, no? And may mga taong tutulong sa'yo, huwag ka mag-alala. So, at this point, it's a no. Okay, Sagittarius, hindi pa ito ang tamang panahon. Pero maghanda ka na. Simulan mo na yung pag-andar para marating mo na yung tumbok niyan in the near future, maaaring dumating sa'yo yan at the right timing. Okay? Sa ngayon, it's a no. Sagittarius, it is the answer to your question. Ito rin po ang inyong August 18 to 24. Sa po kayo nakaresonate, sa po nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching Andulo, Sagittarius. I love you. This has been James, so James Tarot PH. God bless everybody.